For today's video mga kabakyard, ito po magbigay na po ng pagkain sa umagang ito sa ating mga alaga. So ito, itong kanin na ito, uh, patuka na ito, nilagyan natin ng uh, kanin. Sa binasa natin yun, kaya hinaluan natin ng pellets, yung Gallimax three. So ito ngayon, dito ako ngayon nagpa, naghatid ako ng pagkain sa kanila. O, tingnan nyo. Kaya pinapakain ko talaga para ito umagahan na ito natin. Sinubukan ko lagyan ng kanin yung kan, ano nila. So sabi nila, carbohydrate daw. <laughs> So tingnan nyo guys, so ito, uh, pinapasal-pasalan ko, kuha naman ako ulit. No? Ito, tapos hatid ko naman doon sa kabila. O, sino yung bibigyan ko ito? Bibigyan ko rin ito yung ano to, yung makulit na to. O, tingnan nyo. Ito, kumakain na. So huwag kayong magtaka kung ba't madumi yung paligid natin ngayon dahil talagang madumi pa talaga ngayon. Hindi pa natin na nasa na maayos. So, yan o. So, lipat, kain nyo dong. O, tingnan nyo. Sibulik natin, sibulik natin to. O, tingnan nyo. Gandang bulik, di ba? So, so balik naman tayo dito ngayon, no? Kuha naman tayo ng pagkain ng ano natin. Yung ibang manok, oh, lagyan natin yung sa yung babae natin, yung inahin natin na dumalaga. Yan. So, ayan, ano, lakas kumain eh. Oh. Ito yung manok na may nagkasipon. So, ngayon wala na yung sipon niya. So, dito na tayo ulit. So, ito sa talisay natin, bigyan natin ng pagkain. Yan. Oh. Yung talisay natin. So, oh, ang ganda. Oh. Ayan, no. Uh, magpa five months na ito. Oh. Pero manghina ito kumain. Hindi ito masyadong lakas kumain. Talagang ano, hindi kagaya sa ibang mga alaga natin. Ito, oh. Bigyan mo na, tuka na tuka kagad eh. Oh. Hmm, di ba? Tingnan nyo. Oh, pogi, di ba? Yan, buyog natin yan. Yan, oh. Laki ng katawan yan. Bilog na bilog. Oh. Tapos ito rin yung isa. Uy! Nasabit yung ano niya, tali niya. Oh, yan, oh. Uh, ano natin. Ayusin natin kaya para kumain na siya. Oh, yan, kumain na. Oh. Nabaguhan sila ba? Nabaguhan sila dahil minasa ko yung pagkain nila. Kaya yun, parang nagtaka sila ba? So, sinubukan naman natin yung may kanin. Kaya nabasa natin yung ano nila, yung pagkain nila. So actually, hindi talaga na, hindi talaga natin, ano, hindi talaga natin binabasa yung pagkain. Ito yung ating tatlong piraso natin, yung alaga natin na tatlo. Ito.
Uh, sabay-sabay lang kumain pa rin, di ba? Masayang tingnan mga kabakyard, no, na yung mga alaga natin na malulusog, oh, di ba? Sarap talagang magmasdan. O nga pala, ba't hindi nagtaka kayo, hindi ko pinapakain yung malalaki pa. Oh, inuhuli ko lang yun. Ibang video yun sila. So ito lang yung ating uh, four months old tsaka three months old yung ating binibidyohan ngayon. Tsaka yung ano, meron pala yung five months, yung bulik natin. Yung bulik natin meron kasi nakatali yun eh. Yung naka, nakakulong lang, hindi pa natin ano, napakain. Thank you so much pala. Uh, kung pinagpapasalamat pala sa inyong lahat, uh, naging ano na pala tayo, naging three K followers na po tayo itong account na ito, yung ang mga alaga ko. Thank you so much sa mga nag-follow sa akin at sana patuloy nyo ako mag-follow sa akin. Patuloy nyo ako suportaran para tuloy tayong sumasama dito sa ano natin. Ito lang, salamat sa pagsubaybay sa aking mga vlog na simple lang. Uh, itong uh, na-vlog ko lang po yung aking mga alagang manok. Opo, thank you so much. Paki-follow ating page. Bye bye.